Malaking pagbaba sa bilang ng krimen ang naitala sa lungsod matapos makapagtala na lang ng 21 kaso mula sa dating 37 insidente, ayon sa ulat na ibinahagi ni Mayor Muhammad Ali Bruce Matabalao sa kanyang State of the City Address kahapon. Ayon sa alkalde, isolated cases lamang ang karamihan sa mga naitalang krimen, kabilang na ang ilang insidenteng may kinalaman sa rido. May anim na rido na rin ang naresolba ng city government kaya hindi na ito lumala pa at mauwi sa gulo. Bukod dito, ipinatutupad ng Cotabato City Police Office sa pangunguna ni Colonel Jibin Bungkayaw kasama ang Marine Battalion Landing Team 6 ang 5-minute response policy na nagpatatag pa sa seguridad at mabilisang tugon sa anumang insidente sa lungsod. Sa kampanya naman laban sa illegal drugs, pitong mga malalaking operasyon ang naisagawa ng PDEA BARMM sa lungsod habang 20 mga drug suspect ang nahuli at dalawang mga drug den ang tuluyang nabuwag. Ayon sa alkalde, ang mga hakbanging ito ay patunay na umuunlad ang Cotabato City tungo sa mas ligtas, disiplinado at mapayapang lungsod.
Napakahalaga para sa atin ang katahimikan, seguridad at disiplina sa bawat kalsada at komunidad ng Cotabato City. Sa tulong ng ating militar at law enforcement agencies, nananatiling matatag ang seguridad at patuloy ang pagbaba ng krimen sa ating lungsod.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.